Dahan-dahan lang at maka sa paglakad mo. Uy, nandito nga yung huli. <laughs> Ako po. Huli. Ayun o, isa, dalawa. Ouch! <laughs> Sabi na nandito. <laughs> Ah, ganun no. <laughs> Huli. Sabi sa inyo eh, pag wala <laughs> doon sa may Santolan flyover, <laughs> andito yan sa Ortigas flyover pababa. <laughs> Nawala sa isip ko yun ah. Ano, tingnan mo yun. Nawala sa isip ko yung huli-huli na yan. Pero hindi pa rin ako dumaan <laughs> sa nagpakampante at dumaan sa ano, EDSA busway kahit alam kong walang bantay, maluwag, di ba? Kumbaga memory ano na yun eh. Memory, muscle, ano na, muscle memory na yun eh. <laughs> Nasanay na. Oops, oops, oops! Teka, teka, teka. Siyempre, naka-open nga pala yung camera ko. Woo! Naka-open lang yung camera mo. Naka-camera, naka-video ka lang, naka-vlog ka lang. Pero kung wala kang camera, malamang sa malamang, diyan ka dumadaan sa busway, EDSA busway. Ano ka lang, pakitang tao ka lang, naka-video ka lang. <laughs> Okay, okay. Hashtag pag naka-open ang camera, let's go! Ano ba ngayon? Oh, tayo na, ilang araw na lang Pasko na oh. Nawaldasan ka pa ng 5,000. Siguro, ay hindi, mali, mali. Mayaman naman pala yung mga nahuli ngayon. Mga mayayaman yon. Kumbaga, bale wala sa kanila yung 5,000 eh. Kumbaga, siguro ano na lang, sige, ano ko na lang to, toll gate ko na lang to, parang toll gate ko na lang yung 5,000 bayad ko sa toll gate para sa pagdaan ko sa EDSA Express Lane. <laughs> Lupet. Toll gate, toll fee, 5,000 pesos. Wow. Para makadaan ka ng maalwan dyan sa EDSA Expressway na yan. <laughs> Suwabe, no? Dapat nahuli na sila ng 5,000, di ba? Nahuli na sila. Baka dumaan na dito yon hanggang dun sa dulo. Nahuli na rin naman ako eh. Daan na lang ako dito. <laughs> Ang problema, baka may nagbabantay dun sa may Boni o kaya sa Guadalupe. Puta, another 5,000. Ay hindi, pag pangalawang beses mo nahuli, 10,000 na. 10,000 na pala ang multa mo. So bale magiging 15,000 na yung multa mo. Pag na ano ka. Pag nahuli ka ng dalawang beses, tapos lalo sa isang araw lang. <laughs> Masyado ka mapera, no? Ang problema nun, siyempre, lisensya mo, suspendido na. <laughs> Yun ang masakit. Kasi pag first offense pa lang is ano eh, alam ko kumpiskado lang eh, tapos tutubusin mo lang. Pag pangalawang huli na, suspendido na ng 1 month. Tapos 10,000 multa.
So yun. Magandang umaga, magandang umaga. Dito na tayo sa Boni. Walang pakawala ang ano ngayon ah. Recowa ah.